Hello, mga tropa, magandang hapon. Bago tayo mag-umpisa, please like, share, and subscribe at huwag po kalimutan i-click ang notification bell para mas masubaybayan nyo po yung aking mga videos. So ayan, mag-umpisa na tayo at nandito naman tayo sa aking mga alaga. Nagdala ako dito ng feeds. Tapos kinumpayan ko sila ng saging. Nakain naman nila yung dahon ng saging. Kaya ayun sila, ayun. Ayun. Nakapatong pa sila dun sa taas ng paleta. Kasi dun ko nilagay yung kanilang kainan ng feeds. Para pagka halimbawa umulan, hindi matalsikan ng putik-putik man lang. Kaya pinatong ko doon. Ayun sila. Ayun, kumakain yung isa ng feeds. Dito tayo ngayon. Doon sa kabilang yon, doon yung nilinis ko kahapon. At gagardenin ko yon. Kaso hindi ako nakapunta uli ngayon doon kasi meron akong ginawa ngayong araw. Kaya hindi tuloy ako nakapaglinis uli. Bubungkalin ko sana yon. Kaya lang may ginawa nga tayo. So ayun sila. Ayun. Yan. Ayun yung silong nila. Nandyan yung mga alaga natin. Dito naman, doon sa kabilang yon, nandiyan yung mga manok. Kung may naririnig kayong medyo maingay-ingay, nagagrass cutter kasi yung ninong ko doon. Kaya hindi tayo makapunta pa doon kasi nililinis. Ayan, ikot-ikot lang muna tayo dito sa mga saging dito. Ayan. Bali isang ektarya itong lupa na to na puro mga saging. Dito tayo pinahintulutan na maglagay ng mga alaga tsaka magtanim-tanim. Yan. Yan, mga saging yan. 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 Yan sila. Pakain sila. Nagdala lang ako rito ng kanilang feeds kasi pinagpipids ko din sila. Tapos kinukumpayan ko naman sila.
Kaya ano, minsan kasi walang makumpay na iba, kaya dahon na lang ng saging. Eh kinakain naman nila yung saging. <clears throat> Pauwi na rin tayo. Nandito rin yung ito yung ano, yung manukan ng aking ninong. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan. May net ito. Hindi. Tapos doon sa taas na yon, kung saan, kung naririnig niyo yung nag-grass cutter, nandun yung mga panabong na ano, yung mga pinakita ko na sa inyo no sa mga videos ko. Ayan. Dito kasi paikot-ikot lang. Yan, yan yung mga panabong. Yan, nandito tayo. <clears throat> Galing natin doon sa aking kambingan. Dito naman tayo dadaan sa mga manukan dito. Yan, yan yung mga manukan. Ninong ko nandun nag-grass cutter. So, ayun. Pinakita ko lang sa inyo yung pinupuntahan ko rito. At ako naman eh pauwi na. At may gagawin pa rin ako doon sa bahay. Kaya, yan. Siguro sa susunod na videos ko, ano, isa-isahin kong ipakita sa inyo yung mga manok panabong dito ng aking ninong. Saka ako naman, tumutulong-tulong din naman dito. So, ayun. Bye-bye at God bless po. Mag-ingat po tayo mga tropa. And thanks for watching po.